Magandang tanghali po sa inyong lahat at dito tayo, mga idol, ngayon sa Barangay Bacungan, Magsaysay, Davao del Sur kasi pinuntahan natin yung school na tinamaan ng lindol. Ang story pala dito, mga idol, noong October 29, 2019 ay first na nangyari sa lindol. At pangalawa ay October 31, 2019 in the morning. So ang last, mga idol, ang pangyayari ng lindol noong December 15, 2019.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat at dito tayo, mga idol, ngayon sa Barangay Bacungan, Magsaysay, Davao del Sur kasi pinuntahan natin yung school na tinamaan ng lindol. Ang story pala dito, mga idol, noong October 29, 2019 ay first na nangyari sa lindol. At pangalawa ay October 31, 2019 in the morning. So ang last, mga idol, ang pangyayari ng lindol noong December 15, 2019 and 1 PM lindol dito sa Magsaysay, Davao del Sur. So na-interview natin si Kap kanina kasi nanghingi tayo ng permission na pwede ba tayo maka-explore dito. Sabi naman niya wala namang problema. Na tinanong ko siya, mga idol, na ano ang plano sa area na to, lalo na sa eskwelahan, kung pwede ba tayuan ng bago. Sabi mga idol, parang hindi na eh. Hindi na daw pwede. So nagtanong ako mga idol noong panahon na sa lindol kung mayroon bang nasaktan. Sabi niya mayroon dalawa pero mga maliit lang mga galos mga idol. So nandito tayo ngayon para update natin sa inyo kung ano na ang eskwelahan na to. So tara, samahan niyo ako. So mga idol, ipakita ko sa inyo ang school. Ito. Kasi hindi na tayo pumasok diyan kasi <laughs> kita niyo naman mga damo na nakaharang sa may pintuan. Dito tayo sa baba. Ayan. Grade 9. Ito. Ito mga idol, oh. Kita niyo naman mga simento. Bumagsak siya. Dito tayo, pasok tayo dito. Oh. Imagine nyo mga idol dito sa hagdanan. Ito mayroon pang, ito mga idol, mayroon pang larawan ni Leonor Magtulis Briones, Secretary, Department of Education. Ano? Yan. Oh. Grabe. Ito mga idol, oh. Kung kaya natin napuntahan mamaya, akyatin natin yan sa taas. Fourth floor. Fourth floor siya mga idol. Lahat na mga building dito, damage. Lahat mga idol sa lindol, oh. Kita niyo mga simento, mga bitak-bitak na. Ano? Zoom in natin mga idol para makita nyo. Oh. Yan. So dito tayo sa Sabi. Ito na mga semento ay galing sa walling siya, walling. Katulad dito, oh. Lahat dito bumagsak. Grabe, no? So, kawawa talaga tingnan ng school. Yan. Marami pa mga ano, mga libro. Ito mga bakal. The need for vitamins. Lupang hinirang. Yan o. Panatang Makabayan. Kawawa tingnan yung school. Imagine mo, mga idol, na ito na eskwelahan ay bagong-bago pa eh. Pero isang, grabe. Halata siya, mga idol, na wala na nakapasok dito kasi yun ang gagambaw. Oh. Ayan. I-tour ko kayo dito para makita nyo kung ano ang kalagayan dito sa loob ng school. <laughs> Pero may ano pa, mga idol, mayroon pa doon sa baba, you know. Kita nyo may yero, mayroon pa doon. Pupuntahan natin mamaya. Yun, para makita niyo ang kabuuan sa mga building dito sa school. Imagine mo, 6.9. Lakas yan, mga idol, eh. Room 11. Yan.
Ito. Sus, sus, grabe mga idol. Kita mo yung isang wuling bumagsak. Yung beam mo. Muntik na rin bumagsak yung beam. Kaya habang pumasok tayo, palagi tayo nakatingin sa itaas. Pagkadelikado na eh. Yan, marami pa mga ano dito. Mga libro. Ano, bumagsak. Oo. Kawawa tingnan yung eskwelahan ganito. At mayroon pa doon do. At mayroon pa doon mga idol, ipakita ko sa inyo. So mayroon pa doon, pero kaya lang hindi na natin mapuntahan kasi grabing damo. No? Hindi natin alam kung mayroon bang ahas diyan. Yun pang isa, oh. Zoom in natin mga idol para makita nyo. Yan. Yan. Building pa yan at saka yan nakita nyo yung mayro. Oh, building pa yan. So doon tayo sa kabila na naman para na makita niyo ang building. Si kawawa talaga mga idol eh. Grabe. No? So yan, doon naman tayo mga idol sa ibang room para makita ninyo. At ilang taon na? Mag 6 years. Hello? No? Yan, may upuan pa. Ito ang mga sa electric. Yo. May mga Mga libro. Mathematics. Ito ang bumagsak na mga simento. So, ikutin natin ang mga room, mga idol, para na makita nyo. Oh. So, ito. Dalawa. Dalawang pintuan dito. Is dalawa. Ito na room, mga idol, ay maraming, ito ang pinakamaraming mga libro. You know? Grabe, ang dami. Oh. Yung mga libro. No? Ito pa kasi si former President Rodrigo Roa Duterte pa ang yung panahon pangyayari ng lindol. Ito, may mga ano pa oh. May mga ano pa oh. Yan, mga ribbon. Bago pa oh. Mga ribbon. Tipid. Grabe, sayang. Oh. Ito ang pinakamaraming book. Grabe kadaghan. Oh. Siguro, hindi na magamit to kasi may mga bago na. Bawal na siguro gamitin sa bagong school. Yan, oh. Food and experience. Grabe. Grabe, daghan na kaayo. Uy. Ito. May mga ano pa.
Dito naka-stack ang mga libro. Napakaraming libro. Uy, imagine nyo mga idol. Imagine nyo kung ano karami ang mga libro. Texas to din. Grabe oh. Sabi ng iba, bakit hindi daw gagamitin sa bagong school? Pero siguro pagbukas ng bagong school ay mayroon din mga bagong mga libro. Grabe mga idol, ang dami. Marami talaga dito mga libro. Ito na room ang maraming mga libro. Tapos kabila. Oh. Kita niyo? <laughs> Sa kadaghan. Dito, meron pa. Meron pa dito. Meron pa dito mga idol yung mga bitak. Oh. Yan oh. Tinubuan ng mga sa mga nag-school dito ay siguro namimiss na niyo ang eskwela na to. So nakita niyo ang video natin ngayon na kung ano nakawawa tingnan yung mismo sa mga room. Grabe ba? Kawawa talaga. Tingnan. So doon naman tayo sa baba para makita ninyo ang kung anong mayroon doon. Kasi mayroon pang building doon mga idol na fourth floor ata.
Yun, mga idol, oh, may building. Ngayon, papunta naman tayo sa, yun, oh, yung nakita nyo. Yan. Pero siguro hindi na tayo yan. Diba? Lahat nito, mga idol, ay nagiba talaga sa ano, lindol. Yan. Oo. Yan. Oh. Ito ang workstation 3, workstation 4 and 5. Ayan. Ito po. May mga yan. Pero hindi lang tayo akyat sa taas. Ano, kita ko lang sa inyo ang pinsala ng yan. Wow. Grabe. Kawawa. So mga idol, siguro hanggang dito na lang tayo, hindi na lang tayo umakyat sa taas kasi same lang din ang dat sa doon sa pinuntahan ko kanina na yun, lahat ng mga giba-giba. So pakita natin, dito tayo sa oh. Yan. Kita natin yung mga ano, bitak-bitak ng school.
Mga idol, maraming salamat talaga sa inyong walang sawang support, ano, at abangan nyo, mga idol, marami pa tayong mga i-feature na mga ancestral house katulad nito na mga historical na building, lalo na dito, mga idol, na school na abandon na noong 2019 after na maglindol dito sa Davao del Sur. So mga idol, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.